Marami ang nagtaas ng kilay ng hayagang sinabi ni Paulo Avelino na gusto niyang makasama sa isang proyekto ang bagong blockbuster queen ng Showbizlandia na si Kathryn Bernardo. Ayon kay Paulo, mas bagay silang magkapareha lalo na karamihan sa ginampanan ni Kathryn Bernardo ay mga mature roles, na talaga namang pamatok sa masa lalo na itong mga huling pelikula na nagdala kay Kathryn Bernardo bilang isa sa mga pinakamahusay na artista ng ating panahon. Sa kanyang husay ay tumabo sa takilya at record-breaking ang A Very Good Girl, na milyong piso ang kinita. Ito ay tama lang sa desisyon niyang huwag nang bumalik sa kanyang ex na si Daniel Padilla. Para nga naman makawala na sa kanilang love team. Kaya itong mga panibagong alok ng mga bankable star ng kapuso at kapamilya ay bagay na bagay sa bagong palaban na si Kathryn Bernardo. Makikita naman ang transition ni Kathryn Bernardo na lalo itong naging daring sa mga latest pictorial nito sa mga magazine at commercial, lalo na di kukuha ang Century Tuna kung di ka isa sa mga pinaka-sexing endorser. Aba kung ikaw ba naman bayaran ng halos kalahating milyon sa isang komersyal di ka pa maging no point one top A-lister ng buong industriya ng buong ka-showbizen. Di naman lahat sang-ayon sa pagtatambal nina Paulo Avelino at Kathryn Bernardo, ang mga diehard na fanny ng KimPau. Ayon sa kanila wala naman daw chemistry ang dalawa. Kaya ang haba ng hair ngayon ni Kathryn Bernardo na pinag-aagawan ng mga leading man katulad ni Alden Richards na todo-todo ang ginawang panliligaw para masundan ang kanilang part two blockbuster na Hello, Love, Goodbye. Kaya itong si Kathryn ngayon ay di mauubusan ng mga upcoming projects. Abangan na lang ng mga tagahanga ang kanyang mga bagong kapartner sa next ventures nito sa kanyang buhay showbiz.